Morning mga kayayo. At magandang umaga sa lahat na nanonood sa aking YouTube channel. Morning morning sa inyo at God bless sa lahat. At ito po yung aming trabaho ngayon. Nandito po kami ngayon sa Langkaan. Ayan po. Langkaan, Dasmariñas. Ito po yung aming trabaho ngayon. Yan. Ito po yung dati kong na i-vlog ko na po ito pero ulitin ko ngayon kasi mayroon po kaming bagong ginawa. Yan po sa taas. Yan po yan o. Yan, nag kami ng biga pang third floor. Ayan. Yan po yung aming gawa. Yun. At sasahigan na po namin yan mamaya-maya. Yan po. Yan gawa namin. Bali, mula Lunes kasi nag binaklas namin yung unang kinabit dyan, gawa ng mali yung bakal na kinabit. Kasi sixteen ang ay dose lang pala nung una. Ngayon pinapalitan ng engineer ng sixteen. Yan na po yan. Ano? Paligid. Paikot yung bahay. Yan. Ayan po yung aming isasahig. Yan o. Pansahig pa po yan. Kulang pa po yan. Marami pang kulang. Ito. Yan po yung labas. Ayan pa. Jogging-jogging nag-ano ng aso. Ito yung sunset natin, oh. Ang ganda. Yung sunset. Ayun. Ito po yan mga kayayo. At ako po yung nandirito ngayon, oh. Ayan, oh. Ayan po mga kayayo. Ayan. Ito yung ating project sa construction. Hello po mga kasuword. Kapanalig. Hello po. Morning, morning. Kadidit at Luigi, bro. Musta? At sa mga Bukana vloggers, morning po sa lahat. Uh, Idol John Riot, Franstar, Master James, hello po. At sa uh, kaisa-isa kong palalab, uh, Prixie T V Vlog, love you. Morning na, morning. Sabado po ngayon at mamaya ang uh, hapon ako'y pauwi. At Magkikita-kita tayo dyan sa bahay. Yan po. Yan po yun. Yan po ang aming gawa. Tapos ngayon, babanat naman po sa initan. Uh, sa mga O F W, hello po sa inyo. Ingat-ingat po tayo. Alban T Vs, hello po, mate. Ingat po. Yan sa abroad. Yan. Ito po yung sa likod. Yan, sa likod yan. Yan o. Sa likod yan ng bahay ng ginawa namin. Yan. Ay, Diyos ko. Kita. Ito, presko dito. Marami pang kapuno. May mga ibon-ibon pa dyan na nag-harutan. <coughs> Kita na po yung araw. Shout out nga pala sa Piñan Vloggers na pinangunahan doon ni Kabungot at ni Alas, Katatay, at sa lahat ng mga vloggers dito sa Pilipinas. Morning sa inyong lahat. At ito, pababa na po ako ng hagdan pala. Ito ay po hagdan. Di pa nabaklas yung porma. Yan. Shout out, shout out sa aking mga kamag-anak pala diyan sa Barangay Malinaw, Mahaplag, Leyte. At sa kamag-anak ko dyan sa Baybay City at sa Isabel, Isabeliti. Yan, mga Lutsabis family dyan. Hello, hello sa inyong lahat. Morning, morning. At sa aking pinsan na sa Davao, si Libate. Hello po. Sa mga pinsan ko dyan sa Pampanga, kapatid ko sa Pampanga, si Dragon Mami, Flor. At dyan sa Talisay, ang aking kapatid.
Hello po, hello po sa inyo. Ito. Ayan po yung kalsada. Ito po yung aming buhangin. Hello block. Ayan po, may naligo. Naligo, oh, oh, oh. Naligo. Oh. Ayan. <laughs> Mag-vlog. Solar resources. Against the light, man. Against the light. Kaya talaga nahilingas ang kalan, Brad. Mag-vlog na lang ako. Ito po, lawak pa po ng mga ano rito. Lupa. Ayan. Yun doon, may nakatira na isa. Yun doon. Against the light. Ito po yung mga unit dito na to turn over na. Oh. Ipakita ko po sa inyo. Yan, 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 yan. Tatlo yata to. Apat. Ay, apat. Apat na unit. Turn over na po ito. Yan. Ayan yung finish product. Yan, finish na po yan. Yan, yan yung garahe. Terrace, salamin po yung ano, pinaka ng terrace. So hanggang dito na lamang. Bye bye sa inyo lahat. God bless po sa atin. Love you.